A bad day, everyone. Welcome sa Hinaguan Farm. I'm sorry, kakaano, kakagising ko lang. So ganito yung mata ko. So I'm sorry guys. Your Miss Universe nineteen eighty-one is not so pretty. <laughs> So by the way, by the way, by the way, um, this is, let us say, not a good morning, not a good uh, morning. Hindi siya magandang morning <laughs> ngayon. It's para siyang bad morning, like, kasi um, we've been here kagabi um, from eight p m to madaling araw umulan. So ganyan po tubig. Kaya wag muna kayong pumunta dito sa farm kasi ganito yung water, hindi kayo makaka tawag dito, makakatawid. Tapos doon sa spillway, lumabaw yung water. So lumaki po yung tubig natin sa ilog. Because siguro ang ang lakas ng ulan dito sa sa bukid. Kaya wag muna kayong pumunta dito sa ating farm. <laughs> So I am I am inviting everyone to stay your, at your home. Kasi hindi kayo makakaligo ng ilog kasi it's color, it's malaki at it's, it's not safe na mag-swim. At tingnan niyo po doon ha. Teka lang. Tara! <laughs> Hindi pa kayo makakaano sa tulay ng farm kasi that's the main tulay papuntang farm. Yun yung handle niya. Tapos ito yung tulay, oh, di ba? <laughs> Ayun. <laughs> Hindi po kayo makakatawid dahil ano siya, na, naalon. <laughs> And it's still raining guys. Oh, di ba hindi pa tapos ang ulan. Ano ba ngayon? Are we experiencing L P O? Or are we experiencing ano ba, bagyo? Or ano ba? Bakit lagi umuulan dito? Yan. At least may handle doon sa ating ano, sa ating tulay. Papunta dito. Papunta doon. So, yung dalawang tulay na yan, yan po yung tulay ng uh, main tulay natin papunta dito sa Hinaguan, papunta dito. Ayan, it's hala, umuulan na naman guys, oh. Grabe. Bakit wala non-stop lang ang ulan? But dito may tulay po sa kapitbahay po yan. So that's a residential bridge para sa mga nagsistay dito. Ito po yung Hinaguan Bridge natin. Kaya wag muna kayo pumunta dito kasi aside sa umuulan, ang laki ng sa ang laki ng ilog, ang brown, <laughs> nababasa na ako. Brown ng ilog, tapos wala kayong madaanan na tulay kasi nga na ano, hindi pa siya pwede kasi kung kung hilahin namin tapos i-arrange namin, magag magaganon i, i ano siya, i tabi pa siya ng alon ng ng ilog. Kapag basta nga din ako ma-explain. <laughs> Di na po natin siya, wala yung pulos ba kay ma ano Japon siya. So ginanyan lang namin. No, we don't force. No, so we let ano lang, uh, wait na lang tayo na ang ilog ay um ano, huhupa, no? Hindi na siya. So guys, everyone, sa lahat ng gusto pumunta ngayon, today is Um, February twenty-six, two thousand twenty-three. Ayan o, oh, mga bata kasi sanay mga professional yan sila sa mga ganyan-ganyang ligo at sa ganyan-ganyang agos. So twenty-six, um, Tuesday, wag muna kayo pumunta dito dahil nga we are experiencing this kind of phenomena muna. No? Ito yung muna yung sitwasyon natin. Okay? Again, this is your Miss Universe nineteen eighty-one, Mareng Mar Vlogs, and I am under the rain. Ito po yung kaganapan dito sa Hinaguan, September twenty-six, twenty twenty-three, to uh, Tuesday. No, wag muna kayo pumunta dahil sa mga kaganap, dahil sa mga ano dito, mga sitwasyon. So, maraming salamat for watching and nag-uulat. eight eighty-one is Mareng Mar Vlog and we are still here in Hinaguan. So, yun pang sinasabi nila na there will always be a rainbow and a blessing after the rain. So, kahapon pa yung umulan, ngayon is a continuation of my report. <laughs> Ngayon, we are um, uh, experiencing a, hindi naman siya super shiny, but you know, a gloomy day, everyone. So, welcome to Hinaguan Nature Park. Um, gloomy, doon pala na, na ano ako na nasayop ko. <laughs> I was, um, it was my a honest mistake. Not um, February twenty-six, but September twenty-six, Monday, uh, Tuesday, two thousand twenty-three. Ngayon naman ay September twenty-seven, Wednesday, two thousand three. At ito ang update ng ating farm. Ika nga nila guys, um, not every day is a blessing, not every day is full of people. Full of people. <laughs> Ngayon po ay ang lungkot kasi it's Wednesday, walang katao-tao because it's weekdays guys. And uh, most of the people are very busy dahil may mga trabaho, may mga um, ganap at merong mga um, klase, no? May mga classes yung mga student natin. So, it's normal to us and we accept it that today is not a bound today. <laughs> Mga nandito tayo sa canteen, so nakikita nyo naman that I'm alone here. So meaning wala talagang katao-tao. So that's it. That's business, guys. So we are still looking forward and uh, sinasabi namin that every day is a blessing. So kahit walang katao-tao, but still it's a blessing dahil gusto namin ng katahimikan. <laughs> Charang, wala talagang katao-tao, guys. At dito ako ngayon, guys, yung background natin yung ating mahal na birhen at ang mahal na, <laughs> charot, ang, ang mahal na birhen po ng ating grotto dito. So alam niyo naman si Ansina nandito at ako, walang katao-tao, tingnan niyo yung kapaligiran po. Ayan. So katahimikan, uh, let us say, ano siya, um, it's a Wednesday that full of silence. <laughs> Wala talaga katao-tao, guys.
Ito ako ngayon guys sa ating A-houses. So nakikita nyo naman, this is the A-house three and four and so on and so forth. So wala talagang nag-check, walang nag-check-in, walang katao-tao. So after the Baguio, may bagyo naman. No, there's two kinds of bagyo po. The bagyo, the literal bagyo na umuulan, baha. Ngayon naman ay bagyo ng katahimikan. <laughs> Lagi naman katahimikan. So, it's okay because I'm still, ano to ha, um, low-key reporting. <laughs> Kaya guys, andito tayo ngayon sa ating, um, let us say, facility, um, uh, per personal, personal hygiene, or hygiene facility. Yung C R natin, wala talagang katao-tao. Ay! Andiyan na naman si Ansing, guys. So, tingnan nyo naman dito. Yan. So, we are full of silence today. So, dito talaga this time, this um, Wednesday, makaka, ano ka talaga, makakaisip ka ng, yung, you are reminiscing the good memories, uh, release all the stresses, release all the negative vibes, and inhale the positivities coming from the nature. Charot! <laughs> Guys, nakikita nyo ang ating um, uh, Hinaguan Farm uh, Rest House. So, walang tao-tao talaga. So, oh, ako lang dito, diba? So, pwede akong sumigaw dito ng bakit na labis na nasaktan oh, sa mga alaala. <laughs> Yan! So again, this is your beautiful reporter, Mareng Mar Vlogs, your Miss Universe nineteen eighty-one, and I'm still continue to continue <laughs> to report. <laughs> You know, wala na magawa dahil Wesley is full of silence, full of boredom, <laughs> so wala magawa. So, H H uh, M M na report lang, guys. The update and the status here in Hinaguan Farm. At muling nagbabalik sa iyong camera. Charot. At dito tayo sa Ilog Pasig, ano, Ilog River, I <laughs> Ilog ng ating Hinaguan Nature Park. So walang walang naliligo, hindi nyo makita kasi, I'm sorry, wala akong stand. Ayan, walang naliligo guys. Tanging ako lang ang tao dito. Ika nga nila, di umanoy, pag may nilaga, may, ano to? <laughs> Pag may tinanim, may aanihin. So anong relevant ko sa reporting ko ngayon? <laughs> So we used to it guys. Alam na naman, uh, sanay na kami na walang katao-tao because noon, talagang kami lang nandito. So bonus na yung maraming tao, bonus na yung may mga tao dito para dagdag income. So bonus na po yun.
Ay, <laughs> I'm still reporting pala. Dahil Wednesday, full of silence and it's bored, bored day. Bored day! <laughs> So, dito ako sa Duyan, guys. So, dito tayo magre-report. Alam niyo, itong duyan na to is one of uh, our our ino-offer dito. Oh, dito. Pwede ka magduyan-duyan dito. You know, the silence hits me. The silence hits me. So, pwede ka dito mag magmuni-muni, no? Mag-isip-isip. Mag-isip-isip, ganon. And, uh, you know, sana ito guys sa ka-boredom ko dito. <laughs> Guys, dito naman sa side ng ating pak tindahan o entrance, walang walang nakasulat dahil yung entrance natin wala talagang katao-tao. Yung tindahan natin walang customer dahil wala munang bisita. Soon, we're gonna have our visitors. Sana mamaya meron kasi it's early pa, it's, it's still almost nine in the morning. Yeah. So, Ate L B, hi!
Hello!
Ah, nandito tayo sa ating fish pond. Ayan, so wala tayong takatao-tao. And our, ah, our purchaser. <laughs> Ayan. So, by the way, that's part of the business. And yon, con- continuation na to ng reporting ng update ng ating Hinaguan Farm. So, sa lahat ng gusto pumunta dito, um, yung gustong ano, gusto ng parang exclusive na dating, punta kayo dito weekdays po kasi walang katao-tao. So, from Tuesday, Wednesday, Thursday, and uh, yeah, Thursday. And pwede din Monday kasi may mga ilang tao sa Monday pero mostly wala. So, sa weekends, marami talaga. Meron namang iilan. So, it's most especially sa Saturday at Sunday. Yan. So, ayun. Your reporter, your beautiful reporter, your Miss Universe nineteen eighty-one, Maring Mar, Maring Mar Vlog na nag-change ng look for the new career. New career! <laughs> Ang nag-uulat! Now na! Charot lang. Thank you for watching, guys, and see you on the next update of our Hinaguan Farm. Thank you so much and God bless! Mwah.